Ako si Totoy, 23. Gwardiya ako ng isang lumang compound sa Quezon City. Lumang furniture factory pero sinara na simula nung pandemya. Night shift ako. Tahimik na trabaho. Walang tao, walang ingay, pero may isa lang laging nandoon. Isang aso. Malaking itim na aspin. Matalas ang mga mata. Hindi siya agresibo pero hindi rin pala kaibigan. Sa Gate 3 lang siya palaging nakatambay, sa ilalim ng ilaw na palyado. "Si Bantay yan," sabi ni Kuya Ador. "Matagal ng gwardiya roon. Hayaan mo lang. Alam niya ginagawa niya." Akala ko stray lang siya, pero kakaiba si Bantay. Tuwing gabi umiikot siya, tila sinusuyod ang bawat sulok. At kung may dumadaang motor sa labas ng bakod, tumatayo siya agad. Laging alerto, para bang alam niyang siya ang bantay. Isang gabi, may narinig akong kaluskos sa bodega. Dahan-dahan akong lumapit, bitbit ang flashlight at truncheon. Pagbukas ko ng pinto, wala. Pero narinig ko ang sunod-sunod na ungol ni Bantay. Nasa likod siya ng bodega, nakaharang sa isang lalaking naka-hoodie, may dalang itak. Napaatras ako, pero si Bantay, hindi umatras. Parang leong inatake ang magnanakaw. Tahol, kagat, habol, hanggang sa tumakbo ang lalaki at mawala sa dilim. Pero hindi sumunod si Bantay. Umupo lang siya at tumingin sa akin. Para bang sinasabi, "Okay ka lang?" Napasandal ako sa pader. Di ko alam kung takot o lungkot ang naramdaman ko. Nagpasalamat ako sa kanya, pero bigla siyang nawala. Parang usok. Kinabukasan, kinausap ko si Kuya Ador. "Kuya, buti na lang nandyan si Bantay kagabi." Napatingin siya sa akin, natigilan. "Anak, si Bantay matagal nang wala." Napakunot noo ako. "Ha?" "Tinutukan siya ng baril ng magnanakaw sa likod ng bodega. Diyan din mismo kung saan mo raw siya nakita. 3 taon na. Pero simula nun, marami nang nagsabing nakikita pa rin siya." Hindi ako makapaniwala. Hanggang hindi ko nakita ang lumang picture frame sa guardhouse. Group photo ng mga lumang gwardiya. Nasa gilid, isang asong itim. Matikas, alerto, parehong-pareho kay Bantay. Hindi ko napigilang mapaluha. Sabi ni Kuya Ador, hanggang ngayon pinoprotektahan pa rin niya ang lugar. Pinoprotektahan pa rin niya tayo. Kasi ganun si Bantay. Kahit patay na, hindi siya aalis hanggat di niya alam na ligtas ang lahat. Tuwing gabi, kahit wala akong nakikita, binubuksan ko pa rin ang Gate 3. Naglalagay ako ng pagkain at isang puting bulaklak. At minsan kapag tahimik ang paligid, naririnig ko ang mahinang yapak ng aso sa semento. Hindi siya multo. Isa siyang alaala. Isang bantay na hindi kailanman tinalikuran ang kanyang tungkulin. May mga aso na hindi lang alaga, sila ang tagapagligtas. At minsan, kahit patay na, binabantayan ka pa rin.